Anong ganap sa mundo ng showbiz? May panawagan ng kapamilya actress na si Janine Gutierrez na huwag paniwalaan ang isang umano'y bastos na tweet niya kaugnay kay dating senador at presidential candidate Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior o B B M na ginawa itong katatawanan sa isang litrato. Ayon sa paliwanag ni Janine, hindi umano siya ang nag-tweet nito at hindi umano siya ganoon kababaw para gawin ito. Nakasaad kasi sa tweet na nakapangalan sa kanya na, "Yuck, baskil, maraming ninakaw sa bayan pero dugyot," na may kalakip na litrato ni B B M habang nakataas ang mga kamay. Aniya, "Hey everyone, this is fake, I never tweeted this. Kung kilala niyo ako, hindi ko naman talaga katunog ito. Hindi tayo mababaw. Hindi importante ang itsura o panlabas na anyo ng isang politiko. Doon tayo sa facts lang. Lalo na ngayong eleksyon." Dagdag pa niya, mag-iingat sa fake news guys. Kilala si Janine bilang taga-suporta ni V P Leni Robredo at vocal sa kanyang political views na ibinabahagi niya sa Twitter. Anong masasabi mo sa balitang ito?